Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'du wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagali ko bang sa muro, abulawan sa ginawa ko, lo, kuyog ka mga mafia do ako sa gunaban niya kutika na yako makaingay sa kanu uh, bitiala na pantag sa kasya na pahala o sa palani Adin doot ni manasimba si ah, maantap ta, ipinakamaslar na mo ni ipahala Ika-isa asimba na kacambayang sa tahajud sa mandal ikat dua asimba na suka puasa no tau mamag o mga gay sudo so mamba na asimba na gagagas kanin penggos ato ka kasagarampan o kapya nupalangay ay ni sugo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngini nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innar rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajati qaimin nahari saimin nahar. Ya makna nun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabun sabun na tigin sumama na gagosin sebab sabab kanu kapianu palanginin so bangkatan apa hala nu a bertahajud dan berdiri sama dalam gay nu Dan berdiri sa mapitanu mangagai mangausu zat yang syakan agama Islam apas ng tanong. Ikapangagyan tanu ingin ni mga palangay mga mapya, lupanong ni kang gabag tanong nun, pangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, kapag tanong, kanong mga tao, at pinamuntanin siya kanong kapyano palangay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.